Magandang tanawin, mayamang kultura, masigla at makulay na komunidad. Isang bayang naglalayag tungo sa pag-unlad. Patuloy na ipinagmamalaki ang pagkakakilanlan. Tayo ay isang lungsod na pinagyaman ng karagatan. Pero ang ating pag-unlad ay hindi natin sa dagat matatagpuan. Ito ay nasa puso ng ating bayan. Tayong mga Isabeleños ang simbolo ng kaunlaran. Ito ang Isabela de Basilan at ito ang ating kwento. Sa loob ng maraming taon, nanatili tayong komportable sa lagay ng ating bayan. Hanggang may isang adhikain na nagbukas ng maraming oportunidad. Isang adhikain kung saan nangingibabaw ang pagkakaisa sa kabila ng ating pagkakaiba. Kung saan lahat ng Isabeleño ay nagbibigay halaga sa napakayaman nating sining at kultura.
Ekka ne tapangurungku si mahadjana tenun ininen, magsukul ku tapangabbu ku Yakanin.
Hinihikayat ang bawat isa na mangarap bilang isang komunidad, pero ang pagpapahalaga sa ating pagkakakilanlan ay umpisa pa lang ng lahat. Pursigido tayong mapaunlad ang bawat Isabeleños. Kaya't maraming proyekto ang isinatupad natin para sa ikabubuti ng lahat. Bagong mga imprastruktura, programa para sa kabuhayan, at mas maayos na panunungkulan. Lahat ay mga proyekto para sa masaganang kinabukasan ng bawat Isabeleños.
Siyempre, pinapaganda at pinapaunlad ho natin ang ating palengke dahil matatagpuan dito ang lahat ng pangangailangan ng ating mga kababayan.
At hindi lang palengke ang pinapatayo natin. Nagpapatayo rin tayo ng iba't ibang pasilidad kagaya nito para sa Masayang Isabela.
Hap na taytayan, pataytayan sama. Alam na niya problema na pasal lumain na kayu, simento na. Susunday na paluwas, maglangan madtumari, asan nang nabuhat ang kasamahan.
Pero napakarami pang mga alon ang dapat nating malagpasan. Para sa patuloy nating pag-unlad, kailangan nating matutong tumayo sa sarili nating mga paa. Sa tulong ng mga livelihood support programs, natulungan natin ang bawat isa na mag-umpisa muli. Para sa pamilya,
Ah, dili lang libre nga similya ang gipanghatag sa mua, trabaho at buhay po namin yun.
Akong nahibalan sa financial literacy po, kabalo na ko magpundo og kwarta, mag-budget, di nami magkaproblema adlaw sa among pagkaon.
para sa kabuhayan,
Bien ang grande ayuda gat kanamon ya dale el Hap Isabela, ya aprende kami kusi este mga bags. Bien alegre kami kay el di amon mga kliyente, alegre kanamon ta kumpra este mga bags. El di amon source of income, ta pwede gayud ayuda kanamon na di amon pamilya este mga tiyempo.
para sa pangarap.
Malugay ko na piyapangayo mapaawn own fruit stand. Bang buko na zero percent interest, siguro sa bilbiyaon, piyapangarap ko pa rin mapaawn own fruit stand.
Maparsabangan sin Project Angat Buhay nga hapin parasan kami. Meheto dito tatabangan makami. Magsukol.
Naging mas malinaw ang daan patungo sa mas maayos na kinabukasan.
Malaggu' pagsukulan ku sin karihilan aku negosyo cart iban sin ligtas na lugar para ha usaha ku.
At kasabay ng pag-unlad natin, mas naging ligtas at maayos rin ang ating bayan.
Mas naging accessible tayo sa ating kababayan. Katuwang kami ng mga Isabeleños sa kaunlaran. Kaya gusto naming maramdaman nila na ligtas sila dito sa Isabela City.
Nang sinubok tayo ng napakalaking alon, hindi tayo nagpatinag at nagpaagos.
Hona-hona kami mapedemya, kahiligan, pasalan katawhan kami, gai kami pinasaran Isabela, tinabang kami parinta.
Nakabuo tayo ng progresibong daloy ng kaunlaran. Malinaw na ang ating kinabukasan at naging mayabong ang kasalukuyan, kung saan patuloy na umuunlad ang mga negosyo kasabay ng komunidad. Dahil sa ganda ng ating mga isla, patuloy ang pagpasok ng oportunidad para sa mga negosyante at mga turista.
Habang unti-unting nakakabangon ang turismo, unti-unti ring nadidiskubre ng mundo ang ganda ng Isabela.
Sa kabila ng ating patuloy na pag-unlad, siniguro nating wala tayong iiwanang mag-isa.
Bien alegre gat yo ya recibi con este makina, kay na mio saber, bien grande ayuda, kay ya puede ayuda kanamon, kay hindi puede pensa kay kaya pala yo este.
Lalong-lalo na ang kinabukasan ng ating bayan. Nagsumikap tayong ibigay ang dekalidad na edukasyon na kailangan nila.
Ang mga eskwelahan natin ay dinala natin sa sariling tahanan ng ating mga mag-aaral. At kaming mga guro, staff ay tulong-tulong upang makabuo ng mga T V or video lessons para sa kanila. Dahil naniniwala kami na ang quality education ay pundasyon ng ating kinabukasan.
Hap Isabela Teleedukasyon!
Ah, para sa ako, ah, nindot kaayo ang programa. Dako kaayong tabang sa pagkat-on sa mga estudyante. Mas ma- masabtan nila ang ilang mga module. Gawas ana, dako kaayong tabang para sa akoa. Kay talagsa na lang ko magastos og para pang-load. Hap Isabela Teleedukasyon, wala madihado ang mga bata.
Dito sa Isabela de Basilan, sama-sama tayo sa pag-unlad. Hindi lang tayo basta tagasunod. Kasama nila tayo sa lahat ng plano nila para sa bayan.
Sin panagnaan piyapaagad na kami nagplano sin budget, hangkan na kaingatan namu' nakapakain in sin sin parinta. Mangandul tuud kami ha administration bihaun.
Noong walang naniwalang kaya nating umunlad, isang adhikain ang nagpaalala sa atin kung sino tayo bilang tao. Tayo ang mga Isabeleños, mga taong lumaki at minahal ng karagatan. Laging handang humarap sa mga along darating sa ating dalampasigan.
Nagsisimula pa lang tayo. Ang dami pa nating kayang maabot. Ang dami pang mga alon ang hindi pa natin nasasagwan. Marami pa po tayong kayang maipakita bilang Isabeleños. Kasama kayo, handa akong ibigay ang lahat ng aking makakaya para ipagpatuloy ang ating nasimulan.
Hindi lang tayo naglalayag ng magkasama. Tulong-tulong tayo sa pag-abot ng mas maunlad na Isabela de Basilan. Ito ang Isabela de Basilan.